Walang tigilang bulo sa aking pag-iisip Wala nang tayo'y nagpasiyang maghiwalay Nagpaalam pagkat hindi tayo Nating papagod Hindi kaya'y nagsasawa Sa ating mga tampuhan Walang hanggang katakusan Oh Pahayag ng mga liha ng puso'y tika Wala nang maibubaga Wala na Sa Saan ka alam? 🎵🎵 Kapang sa isa't Wala ka bang ba nanatiling pag-asa? 🎵🎵 Nakapagtataka saan na nakuha? 🎵 di hindi kayo'y nagsasawa 🎵 Sa ating mga pampukong, walang hanggang kataksa 🎵🎵 Oh, kahit ng mga yuha, gamdamin puso'y tikang Wala na maububugan